Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Pray muna po tayo. Ano po? Ayan. Lord, maraming salamat po. Nawa po ay mas maintindihan po namin. Naway mas maintindihan nila yung isi-share ko po na salita niyo, Panginoon, na galing po sa inyong aklat, sa banal na aklat, na maaaring makatulong po sa kanila na magbigay ng kaliwanagan sa kanilang isipan. Sa tulong niyo po, Panginoon, sa tulong niyo po, Holy Spirit. Maraming salamat po sa inyo, Lord. In Jesus' name, amen po. Ayan, amen. Thank you, Lord. So, alam naman po natin ano po ang katotohanan na may Panginoon tayo na ibinigay ang kanyang buhay para sa lahat ng tao. Ano po? So, yan po'y katotohanan. Ano po? At yan ay ayon sa Galatians chapter 1 verse 4. Ayan. Inialay ni Jesucristo ang kanyang sarili dahil sa ating kasalanan. Ayon yan sa kalooban ng ating Diyos Ama upang mahango tayo sa kasamaang naghahari ngayon sa sanlibutang ito. So, ayon yan sa kalooban ng ating Diyos Ama, kaya inalay ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang sarili para sa ating lahat. Ano po? At upang mahango tayo sa kasamaang naghahari ngayon sa sanlibutang ito. Ano po? So, ayon po din sa Bible, ano po, na kaya ibinigay ng Panginoon ang kanyang sarili, ano po, dahil para bayaran tayo, ano po, sa kasalanan. So, napakahalaga, ano po, napakamalaking halaga po ng ginawa ng ating Panginoon na yan po ay dapat tayo talaga ay mamulat sa katotohanan na yun. Ano, binayaran tayo ng ating Panginoong Jesucristo sa ating kasalanan. Ano po? Kaya tayo malayang nakakapamuhay dito sa ibabaw ng lupa. Ano po? Amen. Pero yun nga po, may karugtong pa ang sinabi, ano po, upang mahango tayo sa kasamaang naghahari ngayon sa sanlibutang ito. Ano po? So, ibig sabihin po nun, hindi pa natatapos yung pagmamahal ng Diyos Ama, yung pagtulong sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Ano po? Upang mahango tayo sa kasamaang naghahari ngayon sa sanlibutang ito. Kasamaang naghahari. Ano po? So, totally, sadya naman pong may kasamaang naghahari sa sanlibutang ito. Ano po? At tayo gustong iligtas ng ating Panginoong Jesucristo. Ano po?
Ayan. Dahil sa ating mapagmahal na Diyos Ama. Amen. So, ayon nga po sa Galatians chapter 1 verse 4 na upang tayo ay hanguin, ano po, sa kasamang naghahari sa sanlibutan. So, kasamaan, ano po, kasamaan. Ayan. So, maraming iba't ibang kasamaan na nandito sa sanlibutan, ano po, na pwede tayong mapahamak, ano po. So, lalo na kung wala kang faith, ano po, sa Panginoon. Yan ang mga taong kadalasang napapahamak kapag walang pananalig sa Panginoon. Ano po? So, iba't ibang klase po yan. Nandiyan na yung matutukso ka. Ano po? Nandiyan na, number one, nandiyan yung mangkukulam. So, nandiyan na yung paggamit ng espiritual na kasamaan ng mangkukulam. Ano po? So, sumunod, yung mga tukso na yan. Ginagamit din yan ng kaaway. Kasamaan din yan lahat ng iba't ibang uri ng tukso na kasamaan. Tulad ng pangangalunya, ano po, kasi pagnanakaw, pagmamataas sa kapwa, ayan, kasinungalingan, ayan. So, marami po, maraming iba't ibang klaseng kasamaan na naghahari dito sa sanlibutan, ano po. So, lahat ng iyan ay sa kaaway, ano po, hindi po sa ating Panginoon galing yan, ano po, dahil napakabuti ng ating Diyos Ama. Dahil napakalinaw din po na tayo ay hanguin, ano, sa kasamaan naghahari ngayon sa sanlibutan ito. Ayun. So, ayon naman po sa Juan chapter verse 1 Juan chapter 3 verse 7 to 10. Ayan, tingnan natin. Ano po? Sabi dito, ayan. Huwag kayong padaya kanino man. Ang sino mang gumagawa ng matuwid ay isang matuwid tulad ni Kristo. Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampon ng dyablo, sapagkat sa simula pa'y gumagawa na ng kasinungalingan ang dyablo. Kaya't naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo. Ayan. Amen. Napakabuti ng Panginoon. Ano po? Ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala.
Sapagkat nananatili sa Kanya ang buhay na galing sa Diyos. At dahil ang Diyos ang Ama niya, ay hindi siya maaring magpatuloy sa pagkakasala. Dito natin makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng dyablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng matuwid ay hindi umiibig sa kanyang kapatid, ay hindi anak ng Diyos. Ayan. Ayun po yun sa 1 Juan chapter 3, verse 7 to 10. Ayan. So, ganyan po yung pinagkaiba ng anak ng Diyos at anak ng dyablo. Ano po? So, hindi pwedeng idadahilan ng isang tao na ikaw ay binayaran ng Panginoong Hesukristo nung ipako siya sa krus, kaya exempted ka na sa kasalanan, kaya pwede ka nang gumawa uli ng kasalanan. So, mali po yung kaisipan na yun. So, andoon yung kasinungalingan, ano po, na pinaiisip ng kaaway sa'yo na yun ay isang pagkakamali, yung kumbaga ay exempted ka na kasi pinatawad ka na ng Panginoong Hesukristo sa kasalanan, kaya okay lang na gumawa uli ikaw ng kasalanan. So, mali yun. Ikaw ay binayaran na ng Panginoong Hesukristo sa kasalanan. It means nun, hindi ka na pwedeng magkasala uli. Yun. So, kapag ikaw, so, kaya sabi dito, na ang anak, dito nakikilala yung anak ng Diyos at anak ng dyablo. Yung nagpapatuloy sa paggawa ng kasalanan ay anak ng dyablo, at ang gumagawa ng matuwid ay ang anak ng Diyos. Amen. So, napakalinaw naman po. Ano po? So, bagamat kung naghahari man sa iyo ang kasalanan, pinaghaharian ka ng kasalanan, may solusyon naman dun, di ba? Upang tanggapin ka uli ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil yun nga, ang Panginoong Hesukristo ay mapagpatawad. Ano po? So, sabi dito sa 1 Juan chapter 4 verse 20, 20.
Naku po. Ayan. Ito. Ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napupuot naman sa kanyang kapatid ay isang sinungaling. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Diba po? So,